Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue 101. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101.
You're with Senior Simon.
Senior Simon. Senior Senior Simon. Issue 101.
Luzon, Visayas at Mindanao, buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome po sa isa na namang episode ng ating palatuntunan ang sa araw na Biyernes, 24 ng Enero taong 2025.
Issue 101.
Pag-usapan po natin sa episode na ito ang karagdagan po nating pagpuna at pagtalakay sa mga bully sa QUADCOM, sa mga bully sa House of Representatives, sa mga buling buhaya! Mga nanggipit kay Colonel Grijaldo, ipapatuloy po natin ang pagtalakay niyan mga ka-isyo. Pero bago po natin simulan ang ating pagtalakay, huwag pong kalimutan na i-like nyo po ang video na ito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para po kayo ay mapapaalahanan kung sakasakaling tayo ay may live stream katulad nito. At huwag din ninyong kalimutan na i-follow nyo po at i-like ang ating Senior Simon 101 na Facebook fan page. At isama nyo na rin ang ating X account na Senior Simon 101, pati na rin ang ating TikTok. Kaya at hindi na po tayo magpaligoy-ligoy pa at umpisahan na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunan ang kasama po ang inyong lingkod na si
Issue 101. Senior Simon.
Yes mga ka-isyo, welcome ulit dito sa ating palatuntunan dahil ang pambubuli ng mga taga-QUADCOM mga ka-isyo ay lantaran at dapat kundinahin ng mga Pilipino. Dahil mga ka-isyo sa pagpataw ng contempt kay Police Colonel Hector Grijaldo, dahil ayaw nitong sagutin, nanindigan po ang Police Colonel na yan. Ayaw niyang sagutin ang mga katanungan dahil paulit-ulit lang mga ka-isyo. At parang inuudyok siya na palitan ang kanyang statement. May mga akusasyon pa na gumagawa lang siya ng kwento.
So panoorin natin mga ka-issue ang ilang mga bumanat kay Grijaldo, at bago po natin yan tatalakayin or ipapakita sa inyo mga ka-issue, atin po munang alamin kung ano ba ang bullying base sa definition. Now, ang problema kasi sa ating anti-bullying or anti-bullying law mga ka-issue ay ito po ay sumasakop lang sa mga paaralan. So ayon dito sa Wikipedia, bullying is the use of force, coercion, hurtful teasing, comments or threats in order to abuse, aggressively dominate or intimidate one or more others. Ulit mga ka-issue, ang bullying ay paggamit ng puwersa, coercion, hurtful teasing, comments or threats. So kaya mga ka-issue, kayo na po ang humusga. Panoorin natin ang mga kongresistang bully mga ka-issue, kung sang-ayon ba kayo na talagang nambully ang mga to. Dito mo tayo mga ka-issue, sa video na to kung saan pinagalitan itong si Colonel Grijaldo mga ka-issue. Ewan ko kung sino tong kongresista na to mga ka-issue. Pwede po kayo mag-comment dahil hindi ko kilala ito at natakpan yung pangalan niya. So hindi ko matukoy kung sino tong kongresista na to mga ka-issue. Ito ang kanyang banat kay Colonel Grijaldo na nanindigan na dapat ganito ang opisyal, ang isang opisyal na manindigan kung anuman ang kanyang unang binitawang salaysay o salita.
Reading a portion of his affidavit. So I don't like, Mr. Chair, that this committee, that our resource person may impress upon the public that we are here to corner him and to incriminate him. Please, tatigilan mo yan.
Oh. Galit na galit ba daw siya mga ka-issue? Itong sino ba tong kongresista na to? Sa mga nanonood sa atin dito live, paki lagay nga dyan kung mayroon mang nanonood sa atin dito. Sino tong kongresista na to na galit na galit na ang kanya daw pagsagot, no? Panoorin nyo lang po yung previous natin na episode ng Issue 101 Live mga ka-issue, kung saan dito akin pong pinakita itong mga video na rin na ito mga ka-issue, pero hindi ko lang binanatan yung isa at isa or isa-isa yung mga bully dito.
Na pinagalitan, nagalit itong sino tong kongresista na to mga ka-issue dahil ang palagi lang sagot ni Colonel Grijaldo ay nanindigan siya sa kanyang sinumpaang salaysay doon sa Senado at in-invoke niya ang kanyang karapatan laban sa self-incrimination.
Hindi naman, Mr. Chair, it's not right to invoking self-incrimination when in fact DSJJ is not asking you any questions but merely reading his affidavit. Baka naman ang message na pinapakita, Mr. Chairman, sa publiko, eh, inanggulo natin siya dito. I'm sorry, Mr. Chair, but I have to manifest this. I think his invitation to the Senate was to discuss about EJK and illegal drugs. And nowhere in his affidavit did he mention anything about illegal drugs and EJK.
Dahil ikaw sino ka mang kongresista ka, isiniwalat niya doon na kayo dyan sa Kongreso ay gusto niyong idiin ang dating Pangulo sa EJK. Kaya't inexpose niya kayo. Kaya't ayaw na niyang sagutin yung mga katanungan niyo na may kaugnayan sa kanyang affidavit doon sa Senado dahil alam na niya kung ano ang mangyayari niya dyan sa Kongreso, dyan sa House of Representatives, dyan sa Kamara. So alam na niya kung ano ang kahinatnan niya dyan. Kaya hindi na siya nag-entertain pa na sagutin niya ang mga katanungan, ang mga clarification tungkol sa kanyang affidavit. Dahil alam niyang anong tawag dito? Kayo na nagtatanong sa kanya. Ha? Ikaw, kongresista ha ka nga suko pa kaya ka. Na ikaw ang kongresista ka, alam niya kung saan ka pumapanig. Hindi ka pumapanig sa katotohanan. Ang pinapanigan mo ay yung mga kasamahan mo na mga pulpol na sina Dan Fernandez at si Congressman Abante na nakiusap sa kanya or kumakausap sa kanya para palitan niya ang kanya or sumang-ayon siya sa pinagsasabi o salaysay ni Garma na kung saan sinabi ni Garma na mayroong reward system sa war against drugs.
He did not share any inputs or his knowledge on illegal drugs. His participation in that Senate inquiry was merely to besmirch the reputation of some of the chairmen here.
Oh, besmirch daw. Besmirch. Ha?
Besmirch? Besmirch na nga ang iyong reputasyon nyo dyan. Ang reputasyon nyo dyan sa QUADCOM ay besmirch na. Hindi na kailangang i-besmirch pa. Dahil mga bully kayo. Ha? Ikaw na kongresista ka, mga bully dahil mga bully kayo. Kaya ganyan. Ha? Hindi na kailangan pang dumihan ang inyong mga reputasyon dyan dahil madumi na ang reputasyon nyo dyan. Dahil gusto niyang depensahan mga kaisyo, gusto niyang ipakita na talagang malinis, talagang honorable ang mga to. Honorable? Honorable daw. Ito mga kaisyo, nung kinontempt na itong si Grijaldo, ito naman si Congressman Acop.
Cite Colonel Grijaldo in contempt for violation of Section 11, Paragraph C, refusal to answer relevant questions. So move, Mr. Chair.
Second.
Second kaagad. Grabe. Grabe. Ang bully. Ha? Ito ang mga bully dyan sa Kongreso. Matatapang, ginagamit nila ang kanilang kapangyarihan, ginagamit nila ang kanilang pagiging kongresista para manggipit ng tao, mga kaisyo. Dahil sa kagustuhan nila na palitan ang statement, ang salaysay ni Colonel Grijaldo para sumang-ayon sa kanilang kagustuhan. Dahil nadumihan daw ang kanilang reputasyon na madumi naman in the first place. Grabe to mga kaisyo. Grabe tong mga taong to. No? No? Parang hindi mga binoto ng karaniwang tao. Na kung ayaw nila sa iyo, kung hindi nila gusto ang inyong mga sinasagot, sa kulungan ang bagsak mo.
There is a motion to cite in contempt Colonel Grijaldo for violating section
No. Nakangiti pa tong isang si dating NPA na si Paduano, mga kaisyo. Nakangiti pa. No, tingnan nyo lang, ilagay nyo lang ang inyong sarili kay Grijaldo kung kayo. Mayroon kayong sinumpaang salaysay at gusto nyong manindigan at alam nyo kung ano ang mangyayari sa inyo dito dahil kalaban nyo ang lahat ng mga tao dito. Lahat, pati chairman, kalaban mo. Ha? May gana ka pa bang?
Ulit, ulit. Ulit, ulit, ulit. Alam mo na kalaban mo ang lahat ng mga nakaharap mo dito. May gana ka pa bang sagutin sila ng maayos? Na kahit kung sagutin mo pa sila ng maayos mga ka-issue, ay alam mo kung ano ang gagawin sa iyo.
Section 11, paragraph C of our Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation, and it was duly seconded. Are there any objections? Hearing none, the motion is approved. You are again cited in contempt.
Ah.
Mr. Chairman.
Tumango na lang si...
Is Congressman Acop done with this interpellation?
Mr. Chair, my motion needs another motion from any member of this committee because we have to determine where or what is the duration of his penalty and where he would be incarcerated. Mr. Chair.
Is there any motion?
Mr. Chairman.
Congressman Paduano.
While the rules of the House now with regards to Section 11, citing a resource person in contempt, the detention, no? The place of detention lies with the, of course, the chairman of this honorable committee. May I respectfully move, Mr. Chairman, that we will transfer, in this contempt order, I move that we will detain Colonel Grijaldo at para malapit-lapit lang sa batasan at Station 6, Mr. Chairman. So move, Mr.
Grabe.
Chairman.
Ikulong ka doon sa police station. Ay. Grabe itong ating mga kongresista ngayon mga ka-isyo. May ganito silang mga gawain. Pero yung issue ng mga blanco sa BICAM mga ka-isyo. By the way, atin pong tatalakayan din ito mamaya mga ka-isyo. O sa susunod natin na episode ng Issue 101, yung mga tugon na ng mga senador. Pero wala pa po akong nakitang tugon galing dito sa mga kongresista, katulad nitong mga makakapal na mukha na mga bully sa QUADCOM. No? Paduano, ano ang kanya? Ang gusto niya?
Are you referring to Station 6 of the Quezon?
Gusto niyang sa police station ikulong itong hindi pa dating police, kasalukuyang police colonel na si Hector Grijaldo mga ka-isyo.
Quezon City, Mr. Chairman, dito lang yan sa batasan eh. So move, Mr.
Okay, so there is a motion to transfer the detention of Colonel Grijaldo to Station 6 of the Quezon City Police Station.
Chairman.
Are there any second? Duly seconded. Any objections? Hearing none, the motion is approved. Comsec, please coordinate with our Sergeant at Arms.
Grabe mga ka-issue, kabuli. Grabe kabuli. Oh. Itong mga to mga ka-issue, umupo pa silang mga testigo daw na parang nilalaro lang kasi tayo.
Nung binabasa po natin, sabi natin, ay, sino magko-corroborate nito? Sino magbe-vetting ito? Lumapit po yung dalawang lawyer at ang sabi kung pwedeng kausapin si Colonel Grijaldo dahil si
Ito si Dan Fernandez. Isa pang nanggigipit. Oh, ayaw pang aminin na kanyang kinoerce open or kinausapan itong si Grijaldo na para i-collaborate, hindi collaborate, corroborate ang statement ni Police Colonel ba yun si Garma? Mga ka-issue, para sang-ayunan ang statement ni Garma na mayroong reward system sa EJK during President Duterte's drug war. Oh. At yung isa mga ka-issue, yan na si Dan Fernandez. Ang isa mga ka-issue, itong si ipinakita ko ito kahapon sa inyo.
Thank you, Honorable Abante. Paragraph 15. The cordial conversation between us.
Itong yung sinabi niya.
Chairman Dan, na very cordial. Very light ang usapan namin. Para mang nabibiroan pa kami doon eh. Nabanggit niya na siya ay magtatanim ng kamote. Hindi ba?
Hindi.
Anong karapatan ko para i-promote siya? Para lang siya magsabi ng gusto kong sabihin niya. Masyado namang akusasyon yan na
Wala daw siyang karapatan na i-promote dahil tungkol ito sa sinabihan di umano nitong si Congressman Abante, si Grijaldo, na mayroon pang siyang pagkakataon na maging general. So sinabi niya dito ano yung kapangyarihan niya, ano ang karapatan niya na mag-promote ng general. Huwag mo kaming lokohin, Congressman Abante. Dahil isa kang kongresista, pwede kang mag-impluwensya. Ha? Pwede kang mag-impluwensya sa mga taong kapangyarihan na may karapatan na mag-promote sa kanya. So huwag mong lokohin ang taong bayan.
kahit kailan hindi ko ginawa kahit kanino.
Thank you, Honorable Abante. Paragraph 15.
at but after that, umalis na ako.
Saan ba 'yon?
Tapos sumunod na si
Biroan pa kami doon eh. Nabanggit niya na siya ay magtatanim ng kamote. Hindi ba biro yun? Yung ba totoo ba yun na magtatanim talaga siya ng kamote pagkatapos magsabi ng gusto kong sabihin niya?
Ito,
Masyado namang akusasyon yan na kahit kailan hindi ko ginawa kahit kanino.
Thank you, Honorable Abante. Paragraph 15. The cordial conversation between us continued.
saan ba 'yon?
So, walang animosity.
Would you agree with that, Your Honors? Na
Ito ba yun? Yung
Congressman Dan Fernandez, ako naman na-offend.
ito.
Sapagkat sa katotohanan na lang, nasa mukha ba namin na magko-coerce? Nasa mukha niya.
Grabe. Ha? Taong simbahan pa to mga ka-issue. Nagsisilbi, naging pastor pa to. Ganito manalita. Naging pastor pa to ha? Ganito manalita. Ganito manlait. Di po ba pastor Abante na hindi ang Diyos hindi nakatingin sa anyo o sa ano, sa labas, kundi kung ano ang nasa loob. Grabe. Ito mga kaisyo, panghuli to. Si Ace Barbers.
Di ba? Bakit hindi mo gawin yan dito ngayon?
Ito.
Namin ang pagkakataon dito eh. Nung nasa Senado ka, ang tapang-tapang mo eh. Bakit dito ay mo magtapang ka rito?
Tapang ka rito.
Ipakita mo yung the same candor, the same tapang na pinakita mo doon. Di ba? Bakit hindi mo gawin yan dito ngayon? Nagtatago ka sa likod ng right against self-incrimination eh. Tinatanong sa'yo, eh relevant question. Oh, matapang ka lang doon sa Senado kasi may kakampi ka.
Grabe, no? Ang babastos talaga. Ang bubuli talaga ng mga to mga kaisyo. Itong si Barbers, ayaw niyang tumakbo, mag-leave muna daw siya sa politika. Magsaksaka daw lang daw siya muna mga kaisyo, magpa-farming lang daw siya muna. Grabe. No.
Dito ka magpakita ng tapang mo. Hindi yung nandoon ka lang. Alam mo, ang
Itong mga itong klaseng pananalita parang ano, parang diktador.
mahirap kasi sa'yo,
Matapang sila dahil nasa posisyon sila.
gusto lang nating malaman ang katotohanan sa likod nito. Ang dami mo nang ano eh, ginawa eh. Dinamay mo pa yung mga kasama na, hindi dahil sa kasama namin sila, kundi hindi tama ang nangyari at ginawa mo. You are trying to besmirch the reputation of this committee. Itong committee ito, hindi ito gawa-gawa lamang. Ito'y pinapayagan ng ating saligang batas. Ito'y pinapayagan at
Oo. Pero pinapayagan ng yan ang saligang batas, pero anong ginawa nyo? Binaboy nyo yung komitiba na yan. Binaboy nyo ang House of Representatives. Kayong mga bully, kayong mga makakapal ang mukha.
pinayagan ng 300 mahigit na membro ng Kongreso na kung saan ay merong mandato ng taong bayan. Kaya wag mong bastusin ito.
Yung tapang mo, nawawala eh. Tawagin mo yung kakampi mo.
Eh, bayot. Tawagin mong kakampi mo.
Ang hirap, alam mo, ang ano, Colonel, nag-imbento ka ng kwento.
Yan. Diyan ako pumalag or pumapalag mga kaisyo. Yang sinabi niya nag-imbento ng kwento. Paano niya nasabi na ang kwento ay inimbento? Dahil sa sinabi ng kanyang kasamahan? Ay, gaguhan pala ang datingan dito mga kaisyo.
Issue 101.
Panlulukuhan lang pala. No, niloloko tayo mga taong bayan. Nakita nyo? Ang klase ng mga kongresista dyan na pinili nyo mga kaisyo na garapalan, kapal ng mukha, nambubuli, nanggigipit ng tao mga kaisyo. Nakita nyo? Sige, pasok nyo pa siya. Yan! Sige, boto nyo pa yan mga kaisyo. Kayo dyan sa Maynila, yan si Abante. Sige, pasok nyo pa yan. Ha? Isa pa yang si, ano, hindi pa na nagpa-re-elect itong si Dan Fernandez. Pero itong iba, itong si Suarez. Yung isa si Suarez, ito. Saan ba yun si Suarez? Dito? Isa pa ito mga kaisyo. Ay, wala pala dito. At yung nagalit pa mga kaisyo. So yan lang po muna tayo dito sa ating palatuntunan, ang Issue 101. Magbabalik po tayo para sa karagdagan po natin na talakayan. Abangan po ang susunod natin na talakayan dito sa ating palatuntunan. Ang kasama po ang inyong lingkod na si Pansamantalang mamaalam.
Issue 101. Senior Simon.
Bye-bye!
At yan ang Issue 101. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.